Episode 2, Halloween Party. Sa masusing pag-iimbestiga ni Junho, nagkaroon siya ng lead sa kinaroroonan ni Gi-hun. Sa pagkarinig niya ng putok, agad niyang pinasok ang Pink Motel. Sa isang room, natagpuan niya ang nakagapos at nakasalawal na si Woo-sok. At sa ikaapat na palapag naman, ay na-corner niya si Gi-hun. Nang subukan niya itong pusasan, bigla siyang pinalo ng fire extinguisher ni Woo-sok. Nawalan siya ng malay. Nagising na lamang siyang nakaposa sa bathtub. Hindi siya kilala ni Gi-hun, pero sinabi niyang makailang ulit na silang nagkausap. Maging sa isla, sa paghahanap sa kanyang kuya. Pareho ang kanilang adhikain, ang hanapin ang The Frontman. Nagdesisyon ang tatlo na magsanib puwersa para tuluyan ng wakasan ang laro. Pinakita ni Gi-hun ang kanyang kahandaan, mula sa salapi, hanggang sa mga armas. Pinalagyan din niya ng improvised tracking device ang kanyang ngipin para mamonitor ang kinaroroonan niya. Nag-recruit naman si Woo-sok ng mga ex-military personnels para makasama nila sa kanilang mga plano. Sa gabi ng nakatakdang costume party, sa Club HDH. Pumasok sila Gi-hun at Woo-sok sa loob para hanapin ang The Frontman. Dumating din ang mga nakakostume na Pink Soldiers. Kaya, biglang napasunod si Junho. Nilapitan si Gi-hun ng Square Pink Soldier at pinasunod sa likuran. Isinakay siya sa magarbong white limousine. Agad naman na-trace ni Junho ang kinaroroonan ni Gi-hun, at tinimbrihan ang kanilang mga kasama. Sinundan nila ito, pero sa huli ay napuruhan sila ng mga Pink Soldier snipers. Sa loob ng limousine, nag-usap sila Gi-hun at the Frontman gamit ang piggy speaker. Ginustong bumalik ni Gi-hun sa isla para tuluyang wakasan ang madugong palaro. Nag-spray ng sleeping gas sa loob, at siya ay nakatulog.